Here's the good thing about PSEI. I can still see a reversal pattern from here and then malakas pa rin yung ating support level, which is this level. Okay, and then if we're gonna turn on our moving averages, ayan. Okay, PSEI, <laughs> lahat ng moving averages, sino-support ni PSEI. So aside from that, napakaganda mga position kasi we're in a sideways for the past 10 years. 10 years tayo nagsa-sideways na talaga kay PSEI. I'm not sure what's really the problem, kaya yung mga ganitong environment with PSEI, I'm more into the dividends lang talaga kasi hindi natin alam ang kailan to talaga bobomba. Okay, kaya tumodol, kaya hindi ako nagte-trade totally PSEI. To be honest, ang mga stocks ko lang talaga for recovery, ACEN, yan lang talaga yung mga pang bagger, yung mga tinatawag na bagger sa PSE in the past. Yun lang, okay. So simulan natin ito, may request about AC, Ayala Corporation. Okay. Oh, AC is still a good spot. Nasa lower part ng trend ka pa as sa conglomerate na part, no? We're gonna check the yan, no? Di ba? Nasa lower ka ng ano, ng sideways. So this is a good pwesto pa din for AC. Wala na tayong nakikitang gap on the weekly chart. So position pa yan, lalong-lalo na ngayon. Fundamentally, hindi ko na i-check, no? Hindi ko na i-check. Tingnan natin yung AC natin kanina. Ito mga reversal stocks ko na to. So yan. Okay, ito din. May reversal ako nakikita dito. Ayan, no? Trend line lang pag-uusapan. Super reversal plus pack, diba? Okay. So, dire tayo sa REITs. Okay, kasi more into the REITs ako ngayon, bomba. Ito, may nakita tayong breakout. So, ibig sabihin, if nag-improve ang real estate, ayan, the economy is doing good while enjoying the 6% dividends, I'm waiting for the price to come up. Ang REITs na secondary na nire-recommend ko na hindi pa umaangat ngayon will be RCR. Okay, di pa tingnan natin kung umangat na ba. Ah, umangat na pala, sorry. O yun, umangat na, medyo not a good spot na to get. And MREIT, the rest, di ko gusto. Ayan, ito lang, itong dalawang to. Wala na. Ito may onti, okay pa to. Oh, 7.54 dividend yield. So, still okay. Which is fundamentally discounted, ah. Discounted. Kung gusto niyo naman ng mga, ito like si Bloom. Hindi kasi ako nagtitrade ng ano eh, ng PSE. So, ang gusto ko lang talaga sa PSE is more into the dividends. Dividends, yung mga dividend stock. So, may mga dividend stocks dyan, unahin, ipa-prioritize ko yan.